Makokontrol din ng mga magulang ang access ng kanilang mga teen sa feature na direktang mensahe sa TikTok. Ang mga direktang mensahe ay isang uri ng pribadong komunikasyon sa pagitan ng mga user na makikita lang ng nagpadala at ng tatanggap. Pero dahil sa seguridad, hindi pinapayagan ng TikTok app ang pagpapadala ng mga larawan at video sa mga direktang mensahe para mabawasan ang sexual na abuse o solicitation. Bilang karagdagang hakbang sa seguridad, ang feature ng direktang mensahe ay available lang sa mga nakarehistrong user ng TikTok na may edad sixteen pataas. Pero ang cyberbullying at iba pang anyo ng negatibong komunikasyon ay panganib pa rin sa mga pribadong mensahe. Kaya naman mahalagang turuan ang mga teen mo kung paano haharapin ang mga ganitong sitwasyon at maghanda at tulungan silang iwasan at protektahan ang kanilang sarili. Mahalagang tandaan tungkol sa mga direktang mensahe na kahit na ang setting ng teen mo ay para lang sa pagtanggap ng mga mensahe mula sa mga kaibigan nila, kailangan pa rin nilang maging maingat sa pagtanggap ng friend request. Paalalahanan sila na hindi nila kailangang tanggapin ang friend request at kung hindi sila sigurado tungkol sa isang request, pwede silang humingi ng payo sa'yo.